Si Mister Lintucan ay makipag-ayos na. Otherwise, malilintikan siya. I will make sure of it. I will make it my mission in life na ma-frozen yung career mo. That's not a threat. That is a promise.
Usap-usapan ngayon ang press conference ng manager ni Elias, na si Beverly Labadlabad. Kasama si Attorney Topacio at Management Council niya na si Attorney Ivan Ang, ay kinlaro nila ang mga aligasyon kay Beverly. Naglabas ng statement si Attorney Topacio, na i-account at gawin ang tamang proseso sa mga bookings, na binabypass ni Elias. Kamakailan lang ay hindi na spotted si Beverly sa mga gig ng banda, dahil nasa ibang bansa ito. Ngunit nagpadala umano ito ng road manager, na nagre-represente sa management, pero hindi umano kinikilala ng grupo. At tumatanggap umano sila ng bayad na hindi nire-remit sa management. Ayon kay Attorney Topacio, kung hindi susunod si Elias, ay siya umano ang magdadala ng gyera.
Ang dito eh, hope for peace, but prepare for war. Ayun. At ako na yung war.
At sisiguraduhin umano niya, na matitigil ang karera ni Elias. At haharapin nito ang iba't ibang kaso, dahil sa hindi pagsunod sa kontrata. Dalawa ang pinirmahan na kontrata ni Elias, ang una ay ang talent management contract na limang taon. At ang pangalawa ay ang partnership nila sa Elias J T V Band Entertainment Corporation. Nang may tanong kay Beverly kung ano ang komento niya sa planong pagpaparevoke ng kontrata niya, ang sagot niya ay, nasa kay Elias ang desisyon, pero haharapin umano ng bokalista ang kanyang mga obligasyon. Natanong din sa conference kung ano ang tunay na kasarian ni Beverly, at sabi niya babae po raw siya at kasal. Ilan pa sa mga natalakay ay ang pagpapatigil umano niya sa clothing line ni Abegail. Ninais po raw niya na pag-usapan nila ito at gumawa ng agreement, pero ayaw umano makipag-usap ni Abegail. Gusto lang umano niya maitama ang pagnenegosyo nila, lalo na't nadadamay ang management nila, dahil sa paglipana ng mga scammers. Pinasinungalingan din niya ang dalawampu't siyam na milyon na kinuha niya kay Elias. Imposible umanong makalikom ng ganoon kalaking halaga sa tatlong buwang paghahandle niya sa grupo. May natanggap na umanong limang milyong piso si Elias under sa kanyang management. At ilan sa naipunder niya ay ang kanyang sasakyan. Dahil umano naging tourist spot na ang bahay ni Elias, ay pinapaayos niya ito. Ayon sa kanya, ay okay sila sa mother ng bokalista.
So ngayon, yung mother naman niya, mabait talaga. Wal- Walang masama akong uh, narinig doon sa kanila. Pero doon sa ka-live-in partner niya, si Abby, sa pamilya niya, sobrang dami po na mga uh, pangit na mga salita.
Kalmado umano ang ina ni Elias at wala umanong negatibong komento mula sa kanilang pamilya. Habang sa partner naman ni Elias na si Abby, at sa kanyang pamilya, ay puro umano mga masasamang komento ang sinasabi tungkol sa kanya.
Ayon kay Attorney Ivan, sa mga nambo-bully kay Beverly, ay pananagutin din nila ito kahit nasa ibang bansa pa sila. Dagdag pa ni Attorney Topacio, ay pag may treaty ang ating bansa kung saan naninirahan ang mga naninira kay Beverly ay makakasuhan ito. Saad pa niya, kung hindi makikipag-ayos si Elias, ay malilintikan talaga siya.
Si Mister Lintucan ay makipag-ayos na. Otherwise, malilintikan siya.
Dahil pumapasok siya ng ibang kontrata, at hindi niya nirerespeto ang notarized contract nila ni Beverly. Kung hindi raw dahil kay Beverly ay hindi umano sisikat si Elias. At kung hindi magpapakumbaba si Elias ay sisiguraduhin umano niya na ma-freeze ang career ng bokalista, hindi umano ito banta, kundi pangako.
Huwag sumunod sa kontrata, maraming problema. Yun lang. So isip-isipin niya yung ginagawa niya. Oh, I will make sure of it. I will make it my mission in life na ma-frozen yung career mo. That's not a threat. That is a promise.